Punta kami dito para mag-enjoy, tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Promote kami ng turismo dito.
Ayan o, suntukan daw sila na rin. Doon labas mo yung babae nga, babae ba yun?
Sino yan? Nasaan na? Sino?
Babae yun? Yung kaya yab na yun, ayun o.
Ikaw yun. Ikaw yun, ikaw yun. Ano bang pinag halika rito? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, anong pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Eh, ikaw ang, ikaw ang
Anong pinag ano, yung- ano yung sinasabi mo?
Ikaw nag-post!
nagsabi oh.
Ikaw nag-post!
Ha?
Ayun, pakinggan niyo yung sinabi ah.
Video mo.
Di Rosmar Team Malakas, ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki niyo?
Kay- kayo ba ng mga nagpalaro
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng
Ha?
Wala po, staff.
buntis?
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Mm. Okay po. Yes po.
Huwag mo masabi,
Ang kapal naman ng mukha mo.
Okay.
malaki na ako nakakahalo.
Tumutulong na kami.
Eh, magkano yung ginastos?
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't, gani, ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Ayan no.
Dapat kayo ngayon tumutulong eh.
Gusto niya mabigyan.
Di ba?
Ayan no. Kumuha daw siya.
Hindi ka na
Eh hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no. Sana magbigay na lang kayo sa mga mga, mga tao kaysa sa ginawa niyo, pinakalat, ginawa niyo kami mga bata.
Ate, sino ba mayor dito? Sino mayor dito? Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ayun no, mga matatanda sana na hinahamon ko na nga ng suntukan si Rendon
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan.
Excuse me, sir.
nagbubad pangit.
Babastusin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito Hindi si po ako Nasaan?
Oo nga, teka lang, teka lang.
Nang bastos yan.
Sino po yung mayor dito?
Binastos mo kami.
Ay, okay. Sige Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo.
Saglit lang, sir.
Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh, ba't ganun ka magsalita?
Kaila, alam mo naman, di ba, na kailangan makipag-coordinate dito bago namin gawin yun.
Oh.
Okay
Kaya
Oh, bakit ka
po.
kumuha kami na mag-assist.
ganyan?
Ba't una namin bigyan yung mag-assist? Eh para sa mga kapatbahay niyo dito, ba?
Oh.
Naglilingkod ka rito, di ba? Sino priority niyo?
Sino priority yung mga taga, taga
Sino priority niyo?
Sino?
munisipyo?
Taga munisipyo ba?
Dapat mas una kayong lagyan, ganon.
Hindi po, hindi po ganun ang...
Ay, hindi nakalagay
Yun
Oh, bakit
mo.
ang inaano mo
ganyan? Bakit
Ay,
sa post mo!
ganyan?
yung nilalagay mo sa post
Ha? May
Yun ang inaano mo
mo.
mga ano lang, may
sa post mo.
Oo.
Pwede po
mga may mga
Oh.
mag-suggest?
nagko-comment lang po.
Sino?
May nagko-comment pero ikaw ang
Sino?
Walang
Ikaw
nagpapost ng post.
nag-comment!
nag-post.
Ikaw ang nagpapost
Ikaw nag-post!
Ay, tingnan niyo yung post ng mukha ko kayo
ng post.
Walang nag-comment!
nakabalot na.
Ikaw nag-post!
Hindi ko ilan.
Walang nag-comment!
Pinangalanan mo, nilagay mo De Rosmar, di ba? Ayan, may pangalan na.
Opo.
I-ano na lang natin.
Time first mo.
Sa'yo wala kang masabi, ah, oh, sige.
Ah, Legal case! Legal case!
Oo.
Legal case na lang, kasuhan na lang natin ng libel.
Oo. Kasuhan natin yan.
Kakaso kami ng libel.
Wala naman kayo mapapala sa akin.
Ilan, ilan ba?
Hindi pwede.
Hindi, wala talaga.
Ano yan? Ito ha, kakasuhan natin lahat yan ha.
Wala talaga.
Lahat ng kita dito.
Lahat na nasa picture.